Friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, mag-unboxing ako ng mga, kala mo naman talaga napakadami ng parcel na nakita ko. Kasi last time, naglinis ako dito sa side na to, sa pinakagilid ng bahay namin. Yan. Kasi parang once a week ito nililinisan. Yan, dito. Yan. Kaso lang, tawag nito, may mga nakasiksik pala <laughs> doon sa pinakailalim na lagayan ng mga gamit ni baby na mga parcel ko na ngayon ko lang din nakita. <laughs> Siguro mga 2 weeks na to nandoon nakatambay. So tara, samahan niyo ko ano nga ba itong mga nabili ko. Actually, kapag bumibili ako ng parcel, kapag parating na, hindi ko na alam kung ano yun. <laughs> Okay. Umpisahan natin dito sa pinakamaliit. Tatlong piraso lang naman to. Wow, grabe naman yung pagkaka, ano nito, prepare nito. Grabe, oh. May box na nga, may plastic pa sa labas. Hindi talaga basta-basta mabubuksan. At in fairness, hindi naman bako-bako yung cover nito. Order pala ako nitong Focallure. Favorite ko kasi to eh. Yan. Palagay natin sa ating kilay. Pangalawa, ito. Ano kaya? Wow. Oh. <laughs> Ay, ito naman yung liquid eyeliner. Ay, ano. Oh, isa. Wow. Uy, ang ganda niya. Ah. Tatry natin to. ZZ! Wow. Yan. Ito yung damit na binili ko doon sa TikTok. Para siyang bestida. Wow. Try natin to. Ay! Wow. Ay, bongga. Ang ganda niya, mga friends. Oh. Ah. Ganito mga damit yung mga trip natin. Pero grabe, sobrang haba niya. <laughs> Sobrang cute niya. Tapos, sobrang malaki siya. Yun nga lang, sobrang haba para sa akin. Hindi ko akalain na ano, kasi wala kasi nakalagay doon na small, medium, large. So, ang kinuha ko lang, para siyang free size, ganon. Pero cute siya. Papabawasan na lang natin. <laughs> Ah. Yung pawis ko. <laughs> Nagsukat lang naman tayo ng damit. Summer is here na talaga. Merry Christmas pala, friends. <laughs> Grabe, friends. Parang napakaganda talaga nitong damit na ito. Hindi siya makapal. Hindi rin siya manipis. Eh, napakasarap niya din sa balat. Tama-tama para sa summer. Pero yun nga, papabawasan ko na lang siya kasi medyo mahaba siya sa akin. Siyempre, 4'11 lang itong height natin, no ba? Ko, bibili pa ako ng iba pa niyang kulay kasi parang meron siyang tatlo. May white and black siya. So, dahil nagustuhan ko siya, siguro bibili pa ako ng ibang kulay. Yan lamang. Ingat!